Walay kidnapping incident nga natala sa GenSan. Kini ang gipaklaro ni General Santos City Police Office Director Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior Dungan sa natalang missing persons nga saga dunay problema sa ginikanan o sa mga kabanay.
Sila nga kadto na lang pila ka buok nga duha nga atong gimonitor nga wala pa kauli. Pero kay balo man ta nga walay krimen kung reported missing person, wala man na sila abduct, kidnap o whatsoever nga na form of harassment.
Apila ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior ang direktor sa G S C P O sa mga ginikanan o guardian.
Pero mayo ta ma'am kung nag makita, mo-publish po sila nga nakita na diri ra ba. So ang mga tao ito sa GenSan na worry kay dali man kag daghan ang recorded missing person. But rest assured nga ang atong P N P nag-effort gyud nga na atong usa ma'am katong latest nga taga Davao nagpakita na ato atong buntag kagahapon. So ato nang gisultihan ang atong L G U, ang atong mga ubang media nga nagpakita na mo na nang ginikanan mokuha. Sus, lain na pong report sa atong Police Station four nga sir, nawala na po, hilakaw na po. Ginakauyab man to ma'am og L G B T po diha sa atong Labangal.
Giangko ni Olaybar Junior nga lima na kabatan-on ang nakabalik sa ilang pamilya human nga na-missing. Duna usab na missing og pipila ka adlaw ang nag-communicate na sa ilang pamilya. Human giangkon sa nawala nga ang iyang wala pagpakita sa iyang pamilya ang tungod sa problemang personal. Samtang gibutyag sa opisyal nga duha na lang ka missing person ang pabiling gipangita karon. Una nang gibutyag sa opisyal nga wala naghulat ang P N P og twenty-four oras o gilayong giaksyonan ang sumala pasumbong sa pamilya sa mga missing persons. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Richelle Gubalani. Brigada News.